Pupunta tayo ngayon sa Amritsar, India at ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa namin sa layover. Pagkagising, una kong chinecheck kung ilang hours ako nakatulog. Naka almost 6 hours of sleep ako that day. I'm not the most religious pero tinatry ko mag-pray or at least mag-thank you sa mga blessings. Nag-shower, ayos ng bed at nagkulot ng hair na din ako. Dito nilalagay ko yung wing pin at name tag sa uniform. Kailangan pantay at maingat ako dyan. Sa car na din ako nag-makeup at kita nyo pagod na talaga yung mukha ko dito. Yung energy ko sobrang low na kasi pang third or fourth day working na ako dyan. Nagiging introvert ako pag sobrang pagod na kasi nire-reserve ko yung energy ko para sa mga pasahero. Huwag niyo akong gayahin, di nga pala ako kumakain ng gulay pero nagjujuicing ako ng fruits and veggies at masipag din namang mag-supplements. Nakita ko yung Japanese friend ko na ka-exact birthday ko din. Her name is Hitomi. Then, nag-proceed na kami sa airport. Habang naghihintay ng eroplano, libre kami ni Captain ng coffee. Hindi ako umiinom ng coffee, so hot chocolate na lang yung in-order ko. Then, nag-proceed na kami sa aircraft. Ininit ko muna yung mga food bago iserve sa mga pasahero. Then, nag-safety demo na yung ibang kasamahan ko. Pagkaland sa India, pumirma muna kami ng mga documents at dahil winter that time, nag-coat na din kami bago bumaba. First time ko sa Amritsar and pinaka-excited akong itry yung chicken biryani nila. Na-amaze din ako kasi tingnan niyo yung mga bantay nila. Grabe, ang lalaki ng mga baril. Dito nga pala kami mag stay. Hindi ko alam paano i-pronounce sa Le Meridien. At konting room tour ng hotel namin. Ito yung room namin. Tapos, dito naman yung sa CR. Sharing kami dito nung isa ko pang crew member na babae din. Pagkatapos, nagbihis na kami at nagpalit na kami ng casual clothes ng roommate ko para mag-dinner.
Hola.
I don't even have YouTube.
So cold.
Bonchik yung name ng restaurant na pinuntahan namin at ayan na nga yung pinakahihintay kong chicken biryani na nakalimutan ko pang lagyan ng sauce.
Oh, this is sauce! Allah.
Super duper sarap kaya nag-take out pa kami para kainin in case na magutom kami sa hotel. Yun lang, see you sa part 2!